Sobra tayo, mukhang doon yung daan. So nagpunta na kasi ako dito nung last eh. Ay, nakasulat dito oh, yan oh. Gateway to Rancho de Cabileo. So ayan, yung kung matatanaw nyo yung bundok na yun guys. Yon, yung bundok na yon, diyan tayo pupunta. So ganito lang yung makikita yung view dito guys. Talagang kabukiran dito sa amin. Yan oh, puro bukid talaga yan. Pero maganda yung mga spot dito. Maraming pwedeng pasyalan dito sa amin. Merong Malico, meron uh, ditong Sky Plaza. Then ito, Colos Bua. So, yan, diyan tayo pupunta. Kaya pwede magtanong, saan pong, dito po parking? Ah, magkano bayad pag motor ko? Sampo lang. Doon magbabayad sa taas. Ah, yan guys, may mga parkingan dito ng ano, four wheels tsaka mga motor. Yan o. Sampung piso lang daw yung parking fee. Dito na tayo. Malayo. Yan agad yung view na makikita nyo dito. Madami dito. Tambay din pala dito. Single. Ah. Yung single lang. Basta. Magkano yung ano? Alright guys, so yun, nagpagas lang tayo saglit, no? Then uh, lalagay lang ako ng mga gloves natin para medyo mainit mamaya is hindi tayo tablan sa, ng init sa kamay. So ayan, set up muna natin yung mga gloves natin. So ayan guys, dito na tayo sa may part ng uh, Acop. So papuntang Cabanatuan yan guys, yung way na yan. So maganda naman yung panahon ngayon. So time check nga pala is uh, two P M dito, no. <laughs> Bahala na kung saan tayo uh, papunta. Hanap tayo ng pwede nating tambayan. So sakto mamaya makauwi siguro tayo ng oras na. Alright, so tara na. Samahan nyo muna ako guys. So nagpagasolina lang ako, yan. So yung gulong natin, check ko kung okay. Okay ba? Okay.
So, matigas naman. Okay. Kaya. Tara na. Sheesh! Nakakamiss mag-rides. So, pasensya na pa nga pala kayo guys kung uh, hindi tayo nakakapag-uploads. So, yon. Uh, kadahilan ng wala tayong rides na mapuntahan din. Tapos tayo sa budget guys. So, hindi pa naman tayo sumasahod kay YouTube kaya wala tayong pagkuhanan ng budget para sa rides. Guys, so <laughs> salita ako ng salita kanina, putol pala yung ano natin, yung video natin. Nakaka-bad trip naman. So, ayan guys, palabas na tayo ng uh, arko ng Pangasinan. So, ito, welcome to Nueva Ecija na to. So, dito tayo nag, uh, nagko-content nung last uh, mga upload natin, mga uploads natin nung nakaraan. Uh, may nagpi-picture doon, oh. Yan, oh. Diba? Mabuhay, Nueva Ecija. So, hanap tayo dito ng pwede nating tambayin. So, naisip ko kanina is meron pala ditong uh, tambayan dito sa may Colosboa. So, try natin punta doon. So, medyo malapit lang naman yun guys. So, sinearch ko kanina nung huminto ako, huminto ako is nasa around twenty kilometers lang about uh, mula Rosales hanggang doon sa Colosboa Hills. So, ayun. Ang dami. Angas nun ah. Naka-muffler. Ang dami kong pinagsasabi kanina guys, pero hindi na nadinig <laughs> kasi nga hindi ko hindi na na-video, hindi pala naka-video kanina yon. Ang dami kong pinagsasabi. Oh, hindi pala naka-record. So, tungkol lang naman yun guys, yung mga sinabi ko is tungkol lang, lang naman doon sa pagpapalit natin ng lining. So, hindi ko may papakita sa inyo ngayon kung ano yung resulta kasi hindi naman yun yung gamit natin ito. So, update ko kayo dahil gagamitin natin yon pang salubong sa bagong taon. Siyempre guys, hindi tayo papayag na wala tayong ibomba sa bagong taon. So, ayun nga pala, uh, nag-solo ride lang ako ngayon kasi yayain ko sana yung mga tropa kaso nahiya sila sa camera eh. Minsan napapansin ko nahiya sila sa vlog ko kaya uh, uh, magsa-solo ride muna tayo ngayon. Siyempre nahiya din ako kung pipilitin ko sila na isama sa vlog.
Kaya solo gaming muna tayo. Hanap lang tayo ng pwede nating tambayan. Kaya na may baon pala tayong ano. Yan oh, C two. Hanap na lang tayo ng bilihan ng pagkain doon kung sakali. So hindi ko alam kung may mga mabibilan ng pagkain doon. Ang lakas ng hangin niya. Oh. Pasalubong yung hangin. Pasalubong natin talaga. Right. Hinto muna tayo. <laughs> Nauhaw ako. Ah, nakakauhaw din. Yan, hindi na malamig yung ating C two. Right. Oh, sakto may waiting shed dito. Lamig dito. Yan yung motor natin guys. Oh. So nagpalit nga pala ako ng ano guys, yan oh, yung pipe natin. So binalik ko ulit yung dati. Kasi gawa nung, oh, inom muna tayo pala guys. Uh, maingay yung pipe natin na yun eh, kasi lumalabas ako ng madaling araw. Nakakahiya naman sa kapitbahay kasi napakalakas nung ating pipe. Napakaingay ba? So inom muna tayo saglit. Yan muna natin yung camera natin dito. Pahinga tayo saglit. Okay guys, so tara na. Nauhaw ako. Grabe. Medyo mainit na. Uh, mag-aalas tres na. So malapit naman na tayo. So part na ng Nueva Ecija to. So dito lang yun sa may Cuyapo ata guys. Cuyapo. O Cuyapo guys, yung pupuntahan natin. Tara na. Let's go. Lakas ng hangin ngayon.
Kahit napasobra tayo, mukhang doon yung daan. So nagpunta na kasi ako dito nung last eh. Yun, yung kanto na yun. Yan oh. Rancho de Cabileo. So ito yung papunta ng Colosboa guys. Yan. Ay nakasulat dito oh. Yan oh. Gateway to Rancho de Cabileo. So ayan, yung kung matatanaw nyo yung bundok na yun guys. Yun, yung bundok na yun. Diyan tayo pupunta. So medyo pangit yung last na punta natin dito, pangit yung daan. So hindi ko alam ngayon guys yung ganun pa rin. So meron pang daan dun sa kabila kaso hindi ko na alam yung daan dun eh, kaya dito na lang tayo dumaan. So buti na lang nakita ko kanina yung sign dun sa baba ano. Halos mag one year na din ata mula nung nagpunta tayo dito. So ganito lang yung makikita yung view dito guys, talagang kabukiran dito sa amin. Yan oh, puro bukid talaga yan. Pero maganda yung mga spot dito. Maraming pwedeng pasyalan dito sa amin. Merong Malico, meron uh, ditong Sky Plaza, then ito, Colosboa. So mga malalapit lang yung mga, so napuntahan din naman natin. So tanong-tanong tayo mamaya dyan guys kasi medyo nakalimutan ko na yung daan dito. Rancho de Cabileo. So ayan, tanongin natin kung magkano ang parking fee. Yan guys, oh. Yan, dyan tayo pupunta. Colosboa Hills. Tanong natin kila kuya. Kaya pwede magtanong, saan pong, dito po parking? Ah, magkano ang bayad pag motor ko? Sampo lang. Doon magbabayad sa taas. Ah, parking area. Yan guys, may mga parkingan dito ng ano, four wheels tsaka mga motor. Yan oh. Sampung piso lang daw yung parking fee. Dito na tayo. Lamig dito guys, napakaganda ng view. Yan oh. Oh, di ba doon sa taas. Okay, tanggalin muna natin yung mga gamit natin dito kasi mahirap na. Dalhin natin yung mga gamit natin guys kasi delikado mag-iwan. Pero safe naman yung mga motor nyo dito kasi may nagbabantay doon. Sila kuya. Then doon daw yung pasok tayo doon guys. Ito na tayo. So ayan. Pasok tayo doon. So sampung piso lang daw naman yung bayad ng parking fee pag motor na single. Pag uh, mga four wheels nasa twenty pesos ata. Ah, pwede. Ang ganda dito, lamig. Di ba? Pwedeng umakyat doon guys sa tuktok na yun kaso medyo malayo. Yan agad yung view na makikita nyo dito. Dami dito. Tambay din pala dito.
Ano natin yung magkano. Single. Ha? Yung single lang. Plus. Magkano yung ano? ten pesos yung parking. Okay guys, so nandito na tayo sa spot. So, yan no. Pakita ko sa inyo yung buong view dito. So, yung registration nga pala guys is fifteen pesos. Then yung parking fee is kapag motor ay ten pesos. Kapag four wheels naman guys ay uh, twenty ata or forty. So yun nga lang guys, hindi pwedeng abutin ng gabi dito kasi walang ilaw. So pakita ko sa inyo yung spot guys. Wait. Alright, yan. Ayan yung itsura dito guys ng yan oh, yan. Ang luwang, di ba? Ang ganda. Ang hangin pa dito, ang lamig. Oo. So nandun ako kanina kapesto doon guys, doon sa pinaka ano doon ka. So may mga pumesto doon sa tabi ko. <laughs> Nahiya naman ako doon guys. Uh, ako yung nauna kanina doon, yun sa may puno na yun kaso. Nahiya, nakakahiya naman kasi pumesto sila doon, ang dami nila, mag-isa ko lang. Kaya nagpaubayan na lang tayo. Marami namang pumesto dito. Pwede kayong pumunta doon sa sulok-sulok na yon, doon sa ilalim ng mga puno, pwede yan guys. So ang ganda dito kasi pwedeng mag-picnic. Yan, kasama yung mga tropa.
Yan guys. Yung baon natin. So wala nga lang ano dito, mabilan ng mga pagkain. So meron din mga ano dun guys, so yung mga cottage cottage na maliliit dun. Yan. Madami din nagpupunta dito guys. So napansin ko dito sa lugar is walang walang ilaw kaya hindi pwede yung gabi dito siguro. Mukhang may time limit sila dito. So ayan. So pahangin muna tayo dito kaunti, then saka tayo oh, malis mamaya. Or uh, mag-relax muna tayo dito kasi malamig. Inom muna tayo ng tubig. Yan ang ating ah, lamig. Ah, may mga pepesto doon. Guys, tara na. Yan guys yung view dito. Yan ba? Yan. May ilog dito oh. Konting uh, oh, fish pan pala. Hindi yan ilog pala <laughs> guys. Fish pan pala. Yan, ang ganda oh. So maganda dito pag mga ganitong oras na alas kwatro ganun. So mas maganda is punta kayang mas maaga para makita nyo yung view. Yan. Buong view makita nyo hanggang doon. So pwede rin kayong umakyat doon guys sa tuktok. Yun. Ayan, yan. Maraming tambayan dito. So hindi lang dito yung tambayan guys. Meron pa doon sa pinakaitaas. So ang ganda ng view dito. Alright. So yun. Hindi na tayo magtatagal guys kasi pahangin lang naman tayo dito din. Tara na. Let's go, let's go. Motor natin nasa labas. Oh, ito kala ko kanina P C X yan oh. Yan. Easy Ride. Yan. Easy Ride. Copy C X pala yan. Copy ng P C X guys. Yan oh. one fifty c c din lang no. Parang P C X talaga yung pormahan eh. Oo, diba?
So yun guys, uh, tips ko lang sa inyo, pagpunta kayo dito is kailangan magdala kayo ng sarili nyong baon. Kasi walang mabilhan dito sa itaas. Gawa nung walang mga nagti-, may, may mga nagtitinda pero mga snacks lang, mga chichirya ganun. Pero yung mga literal na nakakabusog na pagkain, wala. Kaya pag pupunta kayo dito is magbaon kayo guys para ay, in case na magutom kayo, hindi kayo maghanap ng pagkain. Mapapalipad sila ng drone do. Oh. Wow, ang angas. So yan oh, drone. So ayan guys, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. So tara na. Dahil ah, hindi tayo pwedeng abutan ng gabi dito. So nagpalamig lang tayo doon. Eh, tara na. Let's go. So ayun guys, hindi lang pwedeng abutan ng gabi dito kasi walang mga ilaw dun, ah, sa loob. So dito lang sa labas. So kung balak nyong gabihin dito ay ah, mga babae. Oh. Grupo ng mga babae no, naka-tricycle. Angas. So yun guys, ah, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. So maraming salamat sa inyong panonood din. Merry Christmas po sa inyong lahat. So abangan nyo guys yung vlog natin sa New Year kung sakali makakapag-vlog tayo. Dahil lumorder ako ng holder ng camera para ilalagay natin dun sa may tricycle natin. So sana dumating na ngayon yon para magamit natin. So kung so yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Ride safe sa akin and Merry Christmas and ha- advance Happy New Year sa inyong lahat. Let's go. Matagtag na tong gada. So hindi ko na kayo isasama sa uh, vlog natin pa uwi kasi medyo hassle na guys. Let's go.